Good morning, good morning mga kaibigan. At tayo papasok na sa aking trabaho. Medyo magandang magandang umaga ngayon mga kaibigan at walang traffic. <laughs> 4:30 ay 4:20 ako umalis ng bahay mga kaibigan. Ito, nandito na ako sa ano, Taytay. <laughs> Dala pala natin mga kaibigan yung motor ng bayaw ko. Yung CBR 150. Eh, babalik na natin sa ano, pinarehistro to kahapon, kaya ibabalik na natin sa kanya. Ito, nandito tayo ngayon sa highway. Ganda pala mga kaibigan pag madaling araw ka ano, papasok at walang traffic. <laughs> Maaga ang pasok ko ngayon mga kaibigan, alas 5. Kaya ano, medyo maaga tayo umalis ng bahay. At nakauwi ako kagabi mga kaibigan, 11 PM. Ngayon, gumising ako kanina alas 3. Kasi baka ano, malit eh. <laughs> Ito na mga kaibigan, nandito na tayo sa highway. Sa ano na to, Taytay Highway. Taytay Highway na to mga kaibigan, dito sa may SM. Ano natin tong ano, yung motor ng bayaw ko. Takbo natin mga kaibigan, 90, 90, 80. Kaya ang bilis natin. Ang bilis natin nakakarating dito mga kaibigan. Ano pa lang mga kaibigan nata ngayon. Wala pa ang alas 5. Wala pa alas 5 mga kaibigan. Nandito na tayo, malapit na tayo sa ano, trabaho natin. Ito, takbo ko dito mga kaibigan, 90. Eh, malaki naman tong motor mga kaibigan eh. Kaya ano, walang kakaba-kaba. Walang kakaba-kaba na ano, hindi naman to maano sa ano. Kasi yung maliit kong motor mga kaibigan, pag patakbuhin ko ng 80, ano na ako eh. Nadadala na ako ng hangin. Eh, ito, ang laki nito mga kaibigan.
Eh, usapan namin mga kaibigan ng bayaw ko, alas 5. Pero wala pang alas 5, nandito na tayo. <laughs> 4:30 pa lang mga kaibigan, nandito na tayo. Malapit na tayo sa ano. Malapit na tayo sa Tikling. <gasps> Dito na mga kaibigan. Pag ako magmamaneho nito mga kaibigan, ano talaga. Gusto nga isagad, kaso nga lang eh baka masagad din tayo. Baka mag goodbye Philippines tayo. <laughs> Mag goodbye Philippines. <laughs> Pag maano tayo ng batong maano dito mga kaibigan, goodbye Philippines talaga tayo. Eh joke lang mga kaibigan, ano lang yung takbo ko eh. 80 lang, wala namang ano to. Gino joke-joke ko lang kayo. Tamang-tamang takbo lang mga kaibigan, takbong pogi lang. To, nandito na tayo sa rotunda mga kaibigan. Ikot na tayo. Dito lang ang trabaho ko mga kaibigan, eh, malapit lang dito. Eh yung motor ko nandoon sa bayaw ko, nagpalit kami nung isang araw. Kaya yun ang ano. Antayin ko na lang siya dito, maaga pa eh. Chat-chat ko na lang. <laughs> Medyo napaaga eh. Medyo napaaga yung dating natin mga kaibigan. Dito na lang natin antayin sa ano, may terminal ng tricycle sa KFC. So maganda rito eh madilim pa eh, may pulis dyan mga kaibigan. May outpost ng pulis dyan mga kaibigan. Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong lahat. Bye!